Magkano yan, Toy?
Alin, alin? Partida ang 12.
12? 12,000? Partida?
12,000, kasama yung maliit.
Tatlo? Ah, tatlo. Magandang palahian. Double air. Ay, oh. Big Mama.
Ang tawad niya 65. Binibigay na 60 na ilang 60. 55. 62. 62.
Napakabilis naman ni Sir magbigay ng presyo. Magkano si...
Lugi na.
Boss, magkano yan po ang ano, bakang Malacanang mo?
85.
85,000. Magkano, sir?
83.
83,000.
Puta na mahal.
83,000 nabili ni sir. Ano yung sir aalagaan nyo?
Napakamahal. Oo.
Ilan pong nabili nyo?
Kaya yan pala, napakamahal.
Isa pa lang. <laughs> Mahal po ba? <laughs> 83,000 nabili ni sir. Ano kaya alagaan nyo po? Okay. Ilan na sir alaga nyo?
Maganda lang ba? Maganda lang ba ako?
Ah, may dalawang baka na yan. 83,000 nabili ni sir. Ayan, mataba naman. Mahaba naman pala ang katawan. 83,000 ang pagkabili. Brahman. Ayan. Ito kay kuya, may mga sungay pero malalaking baka. Oh. Tsaka yun, double ear pa. Aso, nandito tayo guys sa may silong kasi oy, nangangaraya. Baka tayo magkasakit. Kasi kuya, hinipo-hipo na mabuti yung kanyang baka. Ayun. Tanungin natin kung magkano presyo ng bakang native. Native ito, native. Ayan. Toy. Magkano yan, Toy? 45,000 na presyo ng kanyang baka. Ito yung tagalugin. Ito naman maliliit na tortihan, mga Tagalog din to. Ay, oh, ang liliit. Magkano yan, Toy? Magkano yung maliit na baka?
Alin, alin? Partida ang 12.
12? 12,000? Partida?
12,000, kasama yung maliit.
Tatlo? Ah, tatlo. O, ito may budget meal, 12,000 lang daw. O, 12,000.
Ano naman ay 31 media.
Mga babaeng baka. Partida, 12,000. Pinakamurang baka ngayon. Ay, ito si sir, oh.
Kaya mo na bayawak.
Ayan, sir. Magkano yan, sir?
Muslim. Walang 40.
Walang 40. O, walang 40,000 naman ito. Mga Tagalogin. Pero malaki na rin. Pwede nang katayin. Walang 40.
Ito naman, kulay itim. Ayan, kapag halimbawa na medyo ang pera nyo daw ay manipis-nipis, meron pa naman dito na mabibili na manipis din, mga Tagalogin. Kung gusto niyo yung mga alagain, gawing mga inahin, pwede na itong mga ano, mga Tagalog, tas palahian nyo na lang ng medyo may lahi para maganda ang kinalalabasan ng anak. Ito kay sir, kulay pula. Ayan. Medyo mataba na. Magkano po yan, boss?
Mahigit apat na pao.
Mahigit 40 mil. Ayan, mahigit 40 mil naman ito kay kuya. Matabang baka na siya. Tagalogin. Ayan. Ito kay kuya, ito din, oh. Medyo Tagalogin din. So, maraming Tagalogin na medyo malalaki na rin. So, ito ay Tagalog na ganador. Ayan, kulay itim. May sungay na, mahaba na ang sungay. Tinatawaran ng 39 itong baka ito. Tinatawaran ni sir ng 39,000. Binibigay ng 45. Tinatawaran ng 39,000. Hindi pa binigay ng may-ari. So, ito binibigay ng Hill 41,500. Ayan.
Padali na.
So, ayan. 41,500. Nabili na. Tagalog. Tagalogin. So, ito si Kuya. May hawak na inahin. Malaki. Magkano yan, sir?
Doble dito.
55,000. Inahin na malaki. 55,000. Inahin na malaki. Ang haba ng sungay. Yan naman ay isang dumalaga. Yung nadapa kanina. Ang ganda, malahi. Magkano yan, boss?
45.
45,000 dumalaga? 41, 45,000 dumalaga. Ayan, 45,000. Dumalaga pa lang to, dumalaga. Ang ganda naman, no? Magandang palahian. 45,000. Ito naman isang babae din, no? May lahi din, no? Double air. Nabili yata ni sir. Ayan, no? Magkano, sir, pagkabili?
Ah, hindi pa nabibili po. Magkano pong gano'n? 75. Ayun, 75,000. Isang bakang malahi. Ayun, meron siyang mga tattoo. 75,000 ang halaga. Double air. Ay, oh. Ganda. Magandang inahin. Big Mama. 75,000 binibigay. Parang galing Subel Farm itong baka na ito. Ayan. Mag-inang baka. Ayan. Uy, may lahi yung anak ko. Dalawa ang tainga. May sungkil ang tainga. Ayan, may lahi din. So, nagtatrato sila doon sa kabila. Ayun. Punta muna tayo sa kabila. Natingin sila, sir, ng dumalaga. Ayun. Mga malalahing dumalaga. Ay, Brahman ito, no? Ayun, Brahman.
Mo pipicturan.
Ayun.
Lalabas na, para magandang picture.
Brahman. Ganda, oh.
Sarami, sarami baka din eh.
Di sa sulod.
Ayan, isang Brahman na dumalaga. So, ito na. Magkano yung ganun, sir, dumalaga?
Binibigyan ng 58.
58,000. Isang Brahman na dumalaga, binibigay na 58,000. Ayan. Brahman siya. Magkano ganyan?
95.
95 mag-ina na?
May anak.
May anak na, no? Oh, 95 mag-ina na. Yan na yun. Nadede. Maganda pala yung anak, oh. Ayun, 95 mag-ina. Malaki na yung bisiro. Oh, nasusupa, ibig sabihin, wala pang kasunod. Ito yung kaninang inahin na tinatrato. So, ayun. Tingnan natin kung magkano ba. Mag-inahin na to. Kuya?
Ang tawad ay 65. Binibigay na 60 na, ilang 60.
Ah, 6. Ang pinakapresyo niya ay?
Ano na, 70 ay tumawad na 65. Binibigay na
70,000 yung presyo ng mag-ina. Tapos binibigay ng 78.
68.
Ah, 68. Tapos tinatawaran ng 65. Yan. Ayan, ang presyohan ngayon ng mag-ina. Mag-ina ito, yung maliit pa ang anak.
Eto, nahuli sila, sir. Patapos na yung auction. Saka nagtatarato. Hi, sir. Good morning.
Angel.
Salamat po. Ay, sir, bibili kayong baka. Ayan, sila, sir.
Ano
62 binibigay.
ka naman na ito na?
Binibigay kay sir. 62,000. Ayan. Patingin. Patabain baka.
Sira.
Sira lang na rin kagaya. Kung kailan madalang na ako, wala ka na pagbabasihan diyan. Sa dalang na ng baka.
Ihila ko doon. Kunin mo na. Yan, kunin mo yan.
62,000. Ayan.
Malakas. Gusto lang magbigay.
Mamali ka namin yung namin.
Sabihin mo mahina pa huli niya, puskar na puskar yan.
Magkano ba kayo? Ito?
Sinabi mo mahina huli niya,
May
Iniisipan ni sir. <laughs> Binibigay na 62,000. <laughs>
Oo.
Abang yan, tanan.
Eh, oo, kuha na daw. Ano? Ha?
Pati si Mini, sabihin mo kanina, Bilay!
55. Ha?
Ha?
55.
May padalos-dalos ng bilay yan, 55.
55.
Kanina,
55.
55, may tama si Miro.
<laughs> Oo.
may padalos-dalos na ng bilay.
Ano? Ako. Ah, 55 daw. Oh, ay lang ma.
Wala, yan lang, ano ba ako magalit?
Ayam na eh. Nagalit.
62.
Ha?
62.
55 nga daw. Wala ako ng pera eh.
62,000 ang presyo ng baka. Tinatawaran nila sir ng 55,000.
Yari! Hingi eh. Ako ay, dapat si kuha, sige ikaw. Eh, magkano kayo hingi mo? Sinta. Nasa
So, ayun. Napalingon si sir dito sa kabila. <laughs>
55.
Lugi ng 4 mile, kaya ng 56.
Wala, yun sabi nga, <laughs> hanggang doon, oh.
Okay, bigyan na. Lugi ng 4 mile.
Oh. Hala, binigay na.
Palo ninyo eh.
<laughs>
Palugin na eh.
Ano na yaw, lugi ng 4 mil diyan.
Lugi ng 4,000.
Lugi ng 4 mile.
Ala, saglit lang
Ba, balik pa.
Talaga lang, marami pala kaming
Oo, ay.
nagkadila na.
baka, puno pa yung truck.
Oh, eh, yan eh.
Wala. Puto Makati ito. Ha?
Hindi na rin magdadagdag.
Wala kayo, wala kayo.
Ala, napakabilis naman ni sir magbigay ng presyo.
Wala.
Magkano
Lugi na.
Ala eh, lugi na ho.
Kanya.
sir ang pagkabigay niyo?
Okay. Na, ano, ba't tatay
55.
55?
eh?
So, 55,000.
Napakarga lang sa kawan.
Wala, yung ini sa Josh, yung liglig niya sa laki yan.
Napakabilis ng usapan na yun, ha? Paglingon na yun ang kaagad, deal na.
Biyan na liglig lang.
Lupa.
Ayun. Napakabilis ng usap nila.
Kuha ko kaya
Binigay na lang 55,000.
ay.
Ayun.
Bawa ko lupa.
Ayun, nagkabayaran na sila. Napakabilis ng transaksyon nila, sir. Ayan. Ayun. At ito si sir ay pinipigurahan yung isang malaking baka ni Boss JR. Ayan. Malaki. Ayan. Ayun, hinihipo. Kumbaga, aamo. So, ayun. Si sir ay tinanghali na. Ayan, malalaking baka na ang natira. Nag-aalinlangan siya. Sasalawaan sa mga baka niyang tinitingnan. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh, malaki, oh. Ay! Muntikan lang si sir. <laughs> Nasipa. Ayan na. Bakang Zobel.
Ah, maganda naman klase, napakabait na baka.
Ayan, bakang Zobel. Bakang Palasyo. Nagkalat na dito sa paradahan. Napakalaki yung ano.
Anong ipagliling count? Anong klase?
Ayan. Boss, magkano yan po ang ano, bakang Malacanang mo?
85.
85,000. Bakang Malacanang.
88 pala, 88.
Ayan. Palasyo. Zobel. Ayan, ay Zobel.
Baka Zobel.
Bakang Zobel. 85,000. Ayan, naulan kaya pati baka nandito sa loob. Ayan. Ayan guys, nangangarayom yung ulan. Ayan, mahirap. Sumugod siya ganun ulan. Kasi yung nangangarayom na yan eh matagal tumila pag ganyan yung ulan. Ayan. Si Sir Ups! Merong inahin. Ayan, tatali niya dito sa gilid. Naka, ano lang daw. Magkano yung ganyan, sir?
Mahigit 6 na po.
Mahigit 6,000, isang inahing baka. Matangkad na inahin. 60,000 mahigit ang presyo. Ayan. Medyo tumila-tila na yung ulan kaya yung mga magbabaka ay makapagitna na ulit dahil malapit na matapos yung parada. Ay sir, shout out sa mga magbabaka natin. Uwi na. Uwi na. Ayan.
Yan na, shout out sa mga magbabaka natin. Salamat Lord at nakatapos na tayo sa pagbablog ngayong araw na ito. Please don't forget to subscribe my channel, Engel's MixBlog. And to my Facebook page, Angel's Farm Life. Thank you so much for watching. See you next Friday. See you on my next vlog. Thank you so much. Bye-bye.